Dalawang lalaki huli sa CCTV at nakita ang pagtalilis habang bitbit ang bag na naglalaman daw ng 16,000 na pag-aari ng isang tindera ng tsinelas dyan sa Guimba Public Market. Si Arya Lea, nasa kabilang linya na. Arya Lea, pasok.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Huli sa CCTV ang dalawang lalaki na tumangay ng bag ni Ginang Bernaly Kaimi Garcia, isang negosyante ng mga tsinelas na nakapwesto sa dry goods section Guimba Public Market, sakop ito ng Barangay Santa Veronica. Sa kwento ng negosyante, bandang alas 4 ng hapon, nito lamang Sabado, Setyembre 7, taong kasalukuyan, na malengke muna siya at pagbalik sa kanyang pwesto ay magsasarado na sana sila dahil mag-aalas 5 na ng hapon. Ngunit may mga dumating pang mamimili ng tsinelas. Pansin niya umano ang isang lalaki na nasa 22 anyos ang tansya niya sa edad nito na naka-t-shirt na puti at naka-shorts na namumukhaan niyang customer niya ito palagi. Makailang beses na umano itong nagpapabalik-balik sa kanyang pwesto para bumili ng tsinelas at talagang napakatagal umano nitong makapamili. Pasado alas 5 na ng hapon nang mapansin niyang wala na ang shoulder bag niyang nasa drawer na kung saan nandoon ang pinagbentahan niya ng tatlong araw kasama ang mga barya na iuwi niya sana sa kanyang tahanan. Nang matanong natin kung ilang halaga ang laman ng kanyang bag, ito ay may nasa humigit kumulang P16,000 ang halaga. Tanging ang dalawang nahuli umanong lalaki ang pumasok sa loob ng kanyang tindahan na namimili ng tsinelas at dahil may customer pa umano na dumating ayon sa kanyang anak kung kaya't lumabas siya saglit. Bandang alas 7 ng gabi ng araw ding iyon ay nagpa-blotter na agad siya sa Municipal Police Station ng PNP Guimba, linggo ng umaga, Setyembre 8, nang mapakiusapan niya si Cap Noli de la Cruz ng Barangay Santa Veronica na ipareview ang CCTVs ng barangay. Baka sakali umanong nahagip ang mga kawatan. Kaagad namang tinugunan ni Cap Noli at doon nga nakumpirma ni Ginang Bernaly Jaime Garcia at bitbit na ng lalaking customer niya umano palagi ang kanyang bag kasama ng isa pang lalaki na mabilis na naglalakad sa Medina Street na bitbit na ang shoulder bag ng negosyante. Dagdag pa ni Ginang Berna, hindi niya tukoy kung taga rito sa Guimba ang mga kawatan na yon, pero tandang-tanda niya umano ang mukha nito. Kung matatandaan natin kasamang G, si Ginang Bernaly ay makailang beses na ring pinasok ng mga kawatan ang kanyang tindahan Nang katatapos lamang ng pandemya ay natangayan din siya ng nasa mahigit 89 na piraso ng mga tsinelas sa kanyang pwesto sa lumang palengke na ito. Kung kaya't nananawagan siya sa kinaukulan na sana ay dagdagan ang mga security guard sa palengke at lagyan na ng maayos na rin ang CCTV. Ay Alea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Kung CCTV ang pag-uusapan, eh, mukhang plano naman na yata itong ikabit <laughs> eh, no, sa mga susunod na taon. <laughs> Oo. So may, ang alam ko ano eh, yung CCTV para dyan sa Guimba Public Market ay nakasalang sa Sangguniang Bayan, ano? So hindi lang natin alam kung ano ang katayuan na nito, kung yung ba ay approve nila o di i-disapprove.
Opo, opo.
Oh, balita ko eh disapprove daw, pero sana makonsidera kung ganun ang kakapuntahan nito kasi pwede pang masundan yan ha, yung ganyang mga pangyayari. Ikalawa, isa sa mga nirereklamo dyan sa palengke yung madilim eh.
Opo, opo.
No? Yung madilim ang palengke kahit na yung bubong ay kahit na may ilaw.
Opo.
Kasi daw yung bubong dati eh merong clear, no?
Mhm.
Yung clear na yero ba yon?
Opo.
Oo. Kaya maliwanag.
Oo, oo.
So ngayon, eh, madilim. Baka pwedeng dagdagan din ng mas maliliwanag na ilaw tulad ng solar, di ba? Solar, yung malakas.
Mhm.
Oo. Ngayon, ang sabi mo huli sa CCTV. Ibig sabihin hindi naman pala nahuli.
Opo, opo.
Kala ko naman nahuli yung mga nakita sa CCTV.
Hindi po, nahuli lang po sa CCTV.
Kung ganon.
Ah, yes, yes. Pero hindi, kasi nga kasamang Jean, wala daw kaagad nakapag-responding kapulisan.
Oh. Ganun ba?
Opo, opo.
Oo. Kaninong CCTV yung nagamit?
Sa barangay hall po ng Barangay Santa Veronica.
Sa may labas na, no? Sa may
Opo.
kalsada na.
Opo. Pero kasamang di kasi madali na rin lang naman ang CCTV ngayon eh, yung nakakonect sa cellphone mo, pwede ka naman nang magpakabit na sarili, di ba?
Okay, sige. Ay, pero hindi kasi po pwedeng ganun sa Guimba Public Market. Ang kailangan dyan naka-install na CCTV na clear.
Oo.
Yung ano, mataas ang resolution ba tawag doon? Ng camera.
Oo, high resolution, maganda yun.
Oo. Oo, para noon eh, ano,
Pero tuloy-tuloy talaga ang nakawan dyan.
matakot na yung ganyang mga nanlol.
Yes, nagtutuloy-tuloy talaga ang nakawan kasamang G, sabi ng mga nagtitinda doon dahil alam nilang walang CCTV.
Yes. Oo, oo. Okay, sige.
Yes.